Lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Ikaw lamang, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. O Diyos, kay buti mo. O Diyos, kay buti mo.
Hallelujah. Tunay na kay buti mo, O Diyos. Hallelujah. Ang mabuting balita po ng ating Panginoon ay matatagpuan natin sa Ikalawang Pedro, Kabanata uno, versikulo uno hanggang four. Mula kay Simon Pedro, isang lingkod at apostol ni Hesu Kristo, para sa inyong lahat na tulad namin tumanggap ng napakahalagang pananampalataya, pananampalataya mula sa ating makatarungang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Sumagana nawa sa inyo ang kagandahang loob at kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan ng inyong pagkakilala sa Kanya at sa ating Panginoong Hesus. Tinanggap natin sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos ang lahat ng bagay na magtuturo sa atin upang tayo mamuhay na makadiyos. Ito'y dahil sa ating pagkakakilala kay Jesus na siya ring tumawag sa atin upang bahagian tayo na kanyang kaluwalhatian at kadakilaan. Sa paraang ito ay binigyan niya tayo ng mga dakila at napakahalagang pangako upang makaiwas kayo sa nakakasirang pagnanasa sa sanlibutang ito at upang makabahagi tayo sa kanyang likas bilang Diyos. Hallelujah. Tayo pong manalangin. Ama naming Diyos na dakila at banal, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Ngayong umaga ito kami po ay may kagalakan at nagkakaisa na nagpupuri sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Sumasamba sa iyo, O aming Panginoon, dahil ikaw ang aming Panginoon na mabuti. Ikaw ang aming Panginoon na tapat.
Ikaw ang aming Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat, O aming Panginoon. At ngayong umagang ito, tunay na punong-puno po kami ng kagalakan na nagpupuri sa iyo. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng biyaya na nakakamtan namin sa araw-araw. Nagpapasalamat po kami, O aming Amang Diyos, dahil kami dati nilikha mo lamang, ngunit dahil sa iyong pag-ibig sa amin, iyong dakilang pag-ibig na iyong ipinadama sa amin sa pamamagitan ng kamatayan ng aming Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo at sa muling pagkabuhay, kami ngayon ay tinuring mong mga anak. Kaya't kami malayang nakakatawag sa iyo ng Abba Father. O aming Panginoon, maraming maraming salamat dahil sa kumpleto at perpektong tinapos na gawa ng aming Panginoon sa krus ng Kalbaryo. At ang lahat ng mga bunga nito ay kami ang, kami ang nakakadama, O God. Maraming salamat po, O aming Amang Diyos, dahil ang lahat ng ito ay para sa amin. Ang lahat ng paghihirap ng aming Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo ay para sa amin. Siya ang naghirap upang kami ay sumagana. Ang katawan niyang binayubay ay nagbigay sa amin ng kagalingan sa lahat ng uri ng karamdaman. Maraming salamat, O aming Amang Diyos, dahil siya ang pinarusahan upang kami ay mapalaya, O aming Panginoon. Kamangha-mangha, aming Panginoon, ang iyong mga dakilang gawa. Kamangha-mangha ang iyong mabubuting gawa para sa amin, O aming Panginoon. Tunay kang dakila, kaya karapat-dapat kang purihin at sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kaya ngayong umagang ito, hayaan mo, O aming Panginoon, bilang pagbabalik namin ng papuri at pasasalamat sa iyo, itataas namin ang aming mga kamay. Aawitan ka namin, ipapadyak ang aming mga paa, ibubuka namin ang aming mga labi, O aming Panginoon, dahil ang mga bagay na ito'y kulang pa, O aming Panginoon, upang kami magbalik ng papuri pasasalamat sa iyo. Ngayong umagang ito, hayaan mong manguna ang iyong Santong Espiritu, aming Panginoon. Pasama-sama kami ngayon ibinabalik ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at sariling tagapagligtas. Ang lahat po'y magsabi ng Amen. Hallelujah!
Yung palakpak nyo parang wala si Lord eh. Medyo. Yung palakpak sa Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, Lord! Kami po, Panginoon, ngayon nananabik po, Diyos, dahil kasama ka namin every day. Amen! Come on, come on!
Kailan ka, Panginoon, dito sa puso ko. Di ka na nagbabago, ikaw ay totoo. Sa bawat tawag ko, tinutugon mo ako. Ako'y walang takot, ikaw ang kasama ko. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mo'y walang maliw, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw lamang. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, araw-araw, araw-araw kasamahan, araw-araw iiwan, araw-araw, araw-araw, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Wala kang katulad, wala kang katulad, wala kang katulad, wala kang katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Gabi kang pupurihin. Itatanghal ang ngalan ko, Salamat ay sa'yo. Lagi ang nanaisin. Ikaw lamang, walang iba. Sa puso ko, ikaw lamang. Ikaw lamang, ikaw lamang, walang iba. Sa puso ko, ikaw lamang. Ikaw lamang, ikaw lamang, walang iba. Sa puso ko, ikaw lamang.